Ito guys. Malaki yung butas sa isang lusong guys. Ayan. Maiksi ito lusong pero malalim din ang butas niya. Bali dalawa ang natapos yung ano, tag-ulan na lusong. Yan. Dalawa ang lusong. Yung isa maiksi lang guys. Ano niya. Mga luma na kasi itong kahoy guys. Tuyo na. Oh. Yan. Itong isa ibang style na kagawa. Tapos may hawakan siya dito guys. Ito sa gilid. Yan. Yan. Hawakan niya. Ganunin siya guys. Hawakan dito. Sa gilid oh. Dito sa kabila. Medyo malaki butas tong isa. Ito. Laki. Ito. Sakto lang lupakan guys. Sang saging. Yan. Dalawang lusong. Yan. Dalawa sila guys. Yan. Kain tayo ng mangga guys. Ito. Manggang hilaw. Nilagyan ng asukal. Guys. Masarap guys. Patapos na kasi yung bunga sa mangga guys. Mga ano lang yan. Yung nangahulog sa hangin nung ngayon nga bagyo. Kaya yan. Marami pang nangahulog sa hangin pero nahilaw pa. Ang huli nga bunga to guys. Masarap din ng mangga guys.
Kaso lang, asukal pala, may mga langgam. Yun lang. Kinain na pati yung langgam. Tanggalan mo yung langgam ah. Ang daming langgam mo.
Yan na. Ay,
Kain ng kasama na kinain yung langgam guys. Yan o. Hindi naman ganong daming langgam. Kaganti din sa langgam guys kasi nangagat din sila eh. Kakagatin din. Oh. Yung langgam guys na ano, gumagapang. Yung langgam doon sa amin guys, nandoon sa taas ng kahoy. Lumilipad. Ito ang langgam nila dito, gumagapang lang eh. Nandun, nahalo tuloy sa mangga kasi umano ng ano eh, doon sa asukal.
Titod. Sa Bisaya, titod.
Langgam yan.
<laughs>
Ah, ang sarap ang langgam. Matamis-tamis na maasim-asim din ang langgam guys. Ano? Malakas din kumain ng mangga. Oh, mangga. Langgam. Yan, sarap. Sarap ang langgam guys. Ano kayang hinahanap nito na ano? Pabo, maingay man.
Ito siguro mo labas. Ay parang
Kaya pala nag-ingay guys, kinulong pala. Pinakain dito sa kulungan. Nakalimutan ko palabas.
Labas na. Maingay ka pa man na nakalabas ka na. Bakit? Maingay mo. Kinig ka lang ha. Ba't ka maingay? Ikaw lang ang mag-isa eh.